Good morning mga idol, painumin natin vitamin C, Ria and LYNMA. Ito po yung vitamins natin. Multivitamins tsaka calcium. Multivitamins, ito po ang laman. Yung calcium po, ito. Bigyan po natin sila. Tig-isa. Muna, unahin muna natin si Rhea. Rhea. Yan lang po, dahan-dahan lang po sa pag-open ng mouth. Kasi po baka mabali yung beak. Sok, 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 sok. Sok, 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 sok. Sunod naman po si LYNMA. Up, up. Gusto na lumipad ni LYNMA. Yan lang po. And bigyan natin ng patuka. Ano po, hanggang dito na lang po mga idol.